So ayan guys, pagkaluto sa kabila, baliktarin naman natin. Hi guys, for today's video guys, magluto tayo ng karing or tuyo sa Tagalog. So ito po siya. Uh, samahan niyo ako magluto guys. Yan guys, maglalagay na po tayo ng mantika. Hintayin lang natin na uminit bago ilagay natin yung tuyo. So yan po guys, maglalagay na po ako ng tuyo dahil mainit na po yung mantika. So ang tuyo kapag umaga masarap pang almusal, lalo na kung may talbos ng kamote. So ito lang muna guys, na wala akong pagkukuha ng talbos ng kamote. Yan. Yan po guys, oh. So ayan guys, pagkaluto sa kabila, baliktarin naman natin para maluto din sa bandang kabila niya. Medyo umusok-usok na, napalakas yung yung apoy. So medyo mausok na yung ano. Pero luto naman siya. So yan po guys, madali lang maluto yung ano, yung tuyo. Uh, ten minutes or twenty minutes. So yan po guys, luto na po siya. Papatayin ko lang yung ano, yung kalan. So yan po guys, luto na po. Bye!